Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior determinado raw sa paglilinis ng hanay ng pamahalaan. Ang Pangulo dadalo sa pagbubukas ng Mining Philippines twenty twenty-five International Conference at uh, iba pang mga kaakibat na aktibidad. Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Annalie Soberano.
Muling iginiit ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kanyang paninindigan na linisin ang hanay ng pamahalaan upang matiyak na ang bawat opisyal at lingkod bayan ay karapat-dapat sa tiwala ng sambayanang Pilipino. Ang pahayag ng Pangulo ay sa gitna ng investigasyon ng kanyang ipinag-utos kaugnay ng umano'y katiwalian sa proyekto ng flood control. Inamin din ng Presidente na ang mga kasalukuyang issue ay patuloy na nagpapahina sa tiwala ng publiko sa mga institusyon ng gobyerno. Bilang tugon sa tanong kung maaari pa bang pagkatiwalaan ang pamahalaan, itinuro ni Pangulong Marcos ang sampung pinarangalan bilang patunay na may pag-asa at integridad pa rin sa serbisyo publiko. Kabilang sa mga pinarangalan kahapon ay ang apat na guro, tatlong sundalo at tatlong pulis na kinilala sa kanilang mahalagang kontribusyon sa lipunan. Sinabi ni Pangulong Marcos na ang parangal ay naging beacon of integrity and inspiration. Patunay na sa kabila ng kahirapan at hamon, may mga Pilipinong nananatiling tapat at marangal sa paglilingkod. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Junior
Confront a difficult question. One that is not lost on any of us. Mapagkakatiwalaan ba ang pamahalaan? And to that I say, look at these men and women. In their service, you will find your answer. Because of them, we are reminded that hope is never lost, that integrity lives in our institutions, that honor still defines what it means to be a Filipino. Bawat tapat na guro, sundalo at pulis ay isang tagumpay laban sa katiwalian at pangungutya na sumasalo, na sumasalot sa ating bansa. Kasama po kayo sa aming inspirasyon upang magsumikap na itama ang mga nag, nakawa, nag, nagkagawiang mali sa gobyerno. Patuloy tayo sa paglilinis ng hanay ng pamahalaan upang matiyak na ang bawat opisyal, bawat lingkod bayan ay karapat-dapat sa tiwalang ibinibigay nila sa kanila.
Samantala, dadalo naman ngayon si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa pagbubukas ng Mining Philippines twenty twenty-five International Conference and Exhibition sa Taguig City. Alas nuwebe ngayong umaga ang aktibidad kung saan dadaluhan ito ng mga industry professionals, decision makers at prominenteng mga individual mula sa industriya ng pagmimina. Kabilang sa tatalakayin sa conference ang usapin sa regulatory at fiscal reforms sa pagmimina, pag-unlad sa critical minerals at iba pa.
Mula sa Malacanang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.